Stella's P O V. Isang oras na nakalipas mula nang umalis si Miguel, galit pa rin si Lola Karen kahit alam niya ang dahilan ng pag-alis ng asawa ko. Pinaliwanag naman ni Carlos ang lahat kung bakit siya umalis. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. May karapatan ba akong masaktan? Nasa panganib ang dati niyang kasintahan, ang babaeng mahal niya. Nakita ko sa mga larawan kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Ayaw man niyang ipakita sa akin, nararamdaman ko ang sakit na nararamdaman ni Miguel. Mahal pa rin niya si Cindy at ako ay pamalit lang sa sugat na iiwan niya kay Miguel. Hindi ko akalain na sa maganda niyang mukha nagtatago ang matinding karamdaman. Siya ay may cancer. Siya ay nawawala na. Paulit-ulit lumarawan sa akin ang mukha ni Miguel nang sabihin niya ni Sander. Tinakasan ng kulay ang kanyang mukha sa sinabi nito. Napanood ko rin ang video na nakuha daw ni Travis sa cellphone ni Cindy. Sa likod ng mga ngiti niya sa video, hindi mo maaaninag sa kanya ang pag-aalala na hindi niya malalampasan ang pagsubok. Sadya sigurong may mga tao na malakas ang loob kahit mabigat ang pagsubok na kakaharapin nila. Imbes magalit sa pag-iwan ni Miguel sa akin, mas inintindi ko siya. Alam ko yun ang kailangan niya ngayon. Alam ko nasasaktan siya ngayon. Alam ko nahihirapan siya ngayon. Wala akong magawa para maibsan ang nararamdaman niya. Unti-unting sumilay ang mapait na ngiti sa aking labi. Kanina ko pa gustong ilabas ang nagbabadyang luha sa aking mga mata, pero inalala ko si Lola Karen. Ayokong lalo siyang magalit kay Miguel dahil sa pag-iwan sa akin. Katwiran niya kahit pa pumunta si Miguel, hindi na rin niya mapapagaling ito. Kaya siya na lang humanap sa ibang bisita at umakyat ako sa taas para magbihis ng komportableng damit. Pagkatapos ko magbihis, nakarinig ako ng mahinang katok. Bumungad sa akin ang nag-aalalang mukha ni Sister Bella. Okay ka na ba, Stella? Dahan-dahan akong tumango at ngumiti. Pero imbes makontento sa sagot ko, lumapit siya sa akin at niyakap ako na mahigpit. Hindi ko alam ang dahilan ng pag-alis ng asawa mo, pero kung ano mang naging problema ninyong dalawa, pagdarasal kong maging maayos din ang lahat, sambit niya. Kinagat ko ibabang labi, pinilit na hindi tuluyang maiyak. Ayokong pag-aalalahanin sila sa pinili kong landas. Salamat po, sister, paos na sagot ko. Aalis na kami. Huwag mong kalimutang dumalaw sa bahay ampunan. Naiiyak na sabi niya. Sunod-sunod akong tumango. Pilit nilalabanan ang lungkot sa pag-alis nila.
Bumaba ako para magpaalam sa kanila. Nauna na kasing umalis sa iba pang bisita maliban kay Carlos at Raven. Nagpaalam na rin si Mother Donnang mahigpit lang akong niyakap. Kahit di siya magsalita, alam ko, nag-aalala din siya para sa akin. Huwag po kayong mag-alala, kaya ko po ito. Nakangiting sambit ko bago maghiwalay ang mahigpit naming yakap. Nakasakay sila sa isang minibus na pagmamay-ari nina Lola. Isa-isang nagpaalam sa akin ang kasama nilang mga bata na may ngiti sa labi. Kumaway silang lahat sa akin sa bintana bago umalis ang bus. Nangilid ang mga luhang pinahid ko yon bago pa maglanda sa aking mukha. Hindi ko namalayan. Nakatayo na pala sa likuran ko ang dalawang kaibigan ni Miguel. Okay ka lang ba, Stella? Tanong ni Raven. Oo naman, kunwari sagot ko. Kanina ko pa kinokontak si Miguel pero naka-off na ata ang phone niya. Wika naman ni Carlos. Huwag kayong mag-alala, naiintindihan ko siya, sambit ko. Huwag mo sana siyang sukuan, Stella. Hindi ko alam kung gaano kalalim ang pagmamahal niya kay Cindy, pero sapat na nakita namin kanina nang iwan ka niya. Sana intindihin mo pa rin siya. Tanging ngiti ang naging tugon ko sa sinabi ni Raven. Pagkatapos silang umalis, umakyat na rin ako at nagkulong sa kwarto namin mag-asawa. Nagpahinga na rin si Lola at hindi na nag-dinner. Tumaas daw ang presyon, sabi ng private nurse niya. Gusto ko sana siyang puntahan at kamustahin, kausapin. Pero alam kong hindi rin yon makakabuti. Nagpasya na lamang akong mapag-isa. Kinuha ko ang phone ko. Tatawagan ko sana si Miguel. Gusto ko sanang kumustahin kung anong lagay ni Cindy, kaya lang bigla ako naisip na baka makadagdag pa sa isipin niya ang pag-iwan niya sa akin. Nahiga na lamang ako sa kama. Wala rin akong ganang kumain pa dahil hinihila na rin ako ng antok. Nagising ako dahil sa kaluskos na narinig ko sa loob ng kwarto. Napaupo ako nang makita ko ang aking asawa. Miguel? Nag-angat siya ng tingin. Nakita ko ang pagod at pamumula ng kanyang mga mata. Nag-aayos siya ng bagahe sa maleta. Basta na lang niyang pinaglalagay ang mga yon na parang nagmamadali. Saan ka pupunta? Mahinahong tanong ko sa kanya. Susundan ko si Cindy. Nasa Amerika na siya. She needs me, Stella. Paos na sabi niya sa akin at ipinagpatuloy niya ang pag-iempake. Parang may mahaba't matalas na bagay na nagpasugat sa puso ko sa narinig ko. Magsasalita pa sana ako pero nagmamadali na siyang mag-empake. Ni hindi man lang niya ako tinapunan ulit ng tingin. Mag-ingat ka, sambit ko. Nang matapos siya mag-empake, tumayo siya at binitbit niya ang maleta. Tumigil siya sa tapat ng pinto at nilingon ako. I'm sorry, Stella, sambit niya bago tuluyang lumabas. Nag-umpisang mag-unahan ang luhang kanina ko pa pinipigilan. Bakit ako nasasaktan? Bakit? Mahal ko na ba talaga si Miguel? Bakit parang ayokong umalis siya?
Pinahid kong luha sa mga mata ko. Natagpuan ko na lang ang sarili kong bumababa sa mahabang hagdan upang habulin si Miguel. Nakita ko siya papasakay na sa kotse. Miguel! Tumingin siya sa akin. Humakbang ako palapit sa kanya. Kahit di ako sigurado sa sasabihin. Kailan ka babalik? Tanong ko. Gusto ko siyang yakapin pero hindi ko kaya. Hindi ko alam. I'm sorry, I have to go. Pagkatapos niyang sabihin yon, sumakay na siya sa kotse. Narinig ko pa ang utos niya sa driver na pupunta sila sa airport. Gustong tumiklop ng mga binti ko habang tinatanaw ang papalayong kotse ni Miguel. Napakapit na lang ako sa posteng nasa harapan ng bahay. Di ko na pinigilan ang paglandas ng aking mga luha. Miguel's P O V. Nang makarating ako sa condo ni Cindy matapos kong umalis sa reception ng kasal namin ni Stella, ay nadatnan kong nakaupo si Travis sa sofa. Balisa siya at bakas ang pagkalugmok niya. Nakita kong nakaplay ang video ni Cindy sa flat screen T V at doon natuon ang atensyon ko. Hi love! Nandito ako sa ospital. Alam mo, magiging proud ka sa akin na kaya ko yung masasakit na physical exams. Garalgal ang boses niya. Nakita ko ang pangingilid ng luha niya. Kuha yon two years ago dahil sa date na nakalagay sa video. Kaya lang ang sakit pala. Hindi ko ma-imagine ang pinagdaanan ng mga batang nagkaroon ng brain tumor gaya ko. Gusto ko sana hawak ko ang kamay mo habang kinukunan ako ng sample para mabawasan ang sakit. Pero don't worry, kapag naoperahan na ako, pwede na akong bumalik dyan. I miss you a lot, love. I'm sorry kung di ko sinabi sa iyong totoo. Alam ko kung gaano mo ako kamahal kaya natakot ako na baka masaktan ka ng dahil sa akin. Kapag gumaling na ako, sasabihin ko rin sa iyong lahat. At kapag inalok mo ulit ako ng kasal, tatlong yes ang isasagot ko sa'yo. Nakangiti niyang wika sa harap ng kamera. Cindy, tama na yan. Kailangan mong magpahinga para bukas. Sabat ng pamilyar na boses ni Tita Mommy ni Cindy. Mom, kakausapin ko lang po sandali si Miguel. I'm sure miss na niya ako. Nakangusong paliwanag niya sa kanyang ina. Kailangan mo nang magpahinga. Araw-araw mo na lang kinakausap sa video si Miguel. Hindi mo naman sinesend sa kanya. Saway pa rin ng mommy niya. Okay, Mom? Malungkot na sagot niya at humarap ulit sa camera. Bye, love. I love you so much. Magpapagaling ako for you, di ba? Sabi mo, gusto mo nang mara... Hindi na niya natuloy ang pagsasalita dahil napangiwi siya habang hawak ang kanyang ulo. Mommy, masakit! Naiiyak na saad ng dalaga. Cindy, anak? Nahulog ang kamera kaya nawala ang anggulo nito kay Cindy, pero dinig pa rin ang hiyaw niya sa naturang video.
Nanginig ang aking katawan. Napaluhod ako sa nasaksihan. Masaya ka na dahil nakaganti ka na? Nang uuyam na tanong ni Travis. Anong nangyari? Nasaan siya? Paos na tanong ko sa kanya. Matalim niya akong tiningnan pero wala akong pakialam. Umuwi siya dito dahil akala niya successful ang operation niya. Bago siya umuwi, nagpa-complete test muna siya. Positibo siyang magaling siya dahil natanggal na ang tumor sa utak niya. Pero yung time na narinig niyang nagtatalo kila Carlos, natanggap niya ang masamang balita na kailangan niyang bumalik sa Canada dahil active pa rin ang cancer cells niya at may panibagong tumor na tumubo sa utak niya. Mas agresibo to kaya mas naging mabilis ang pag-atake sa kanyang katawan. Pero nakiusap siya kahapon na kakausapin ka muna niya bago siya bumalik. Mahabang paliwanag ni Travis. Tumayo siya at nanlulumong nakatingin sa akin. Pero anong ginawa mo? Hindi mo siya pinuntahan at pinag-antay mo siya na mahabang oras. Kung di ko pa siya sinundo, hindi ko pa malalaman na nakahiga na lang siya sa tabing dagat at walang malay kakaantay sa'yo, Miguel. Galit na sigaw niya sa akin. Tuluyang lumandas ang luha sa aking mata. Inalala ko ang huling sandali ng pag-uusap namin ni Cindy sa cellphone. Hindi ko alam na may sakit siya, Travis. Naiiyak na paliwanag ko. Hindi mo alam kasi hindi mo inalam, Miguel. Pinairal mong galit mo sa kanya kaya ka gumaganti at nagpakasal sa babaeng yon. Hindi mo hinayaan na makapagpaliwanag siya dahil binulag ka ng galit at pride mo. Ngayon, anong gagawin mo? Susundan mo siya para makita mo ang kalagayan niya? Kung alam ko lang na hindi mo siya kayang pahalagahan, hindi ko na sana siya hinayaang mapunta sa'yo because I love her too much. Kaya hinayaan kong maging masaya siya pero nagkamali ako. Pagkatapos niyang ilabas ang hinanakit sa akin ay lumabas na rin si Travis. Patuloy ang pag-play ng video na hindi ko alam kung saan nanggaling. Di ko alam paano ilalabas ang sakit ng nararamdaman ko at pakiramdam ko unti-unting pinupunit ang puso ko. Ilang video pa ni Cindy ang nag-play sa screen. May masaya ang kinakausap niya ako dahil tapos na ang therapy niya. May umiiyak siya dahil hindi niya nakaya at nangangayayat dahil sa matinding sakit na pinagdaanan niya. Gusto kong hawakan ang kamay niya sa tuwing nasasaktan siya. Gusto kong yakapin siya sa tuwing nahihirapan siya. Gusto kong sabihin sa kanyang mahal na mahal ko siya. Pero huli na, dahil nasaktan ko na siya at mas dumoble pa yon dahil sa galit na pinaramdam ko sa kanya. Love, matutulog na ako. Bukas ng operation ko, gagaling na ako. I'm really excited dahil uwi ako agad dyan. I'm so sorry. Umiiyak na sambit ni Cindy habang nakahiga at nagpapaalam sa akin. Tuluyan niya nang sinarado ang mga mata niya. Cindy, I'm sorry. Hindi ko alam. Naiiyak na wika ni Miguel. Tulala akong nanatili sa sofa hanggang matapos ng pag-play ng video ni Cindy.
Naubos na rin ang luha sa aking mata pero kahit ganon, pakiramdam ko ay may nakadagan pa rin sa puso ko. Sa loob ng dalawang taon, sarili ko lang iniisip ko. Hindi ko alam na kaya siya umalis dahil sa matinding karamdaman na gusto niyang lampasan mag-isa, kaya pinili niya akong iwan at saktan. At nang bumalik na siya, sinaktan ko pa siyang lalo. Napuno ng galit ang puso ko na sabihin niyang hindi siya nagsisisi na iniwan niya ako. Kaya lalo kong tinanggap ang alok ni Lola na pakasalan si Stella. Paano ko haharapin si Cindy? Paano ko ipapaunawa kay Lola Karen lahat at paano na si Stella? Sasaktan ko rin ba siya? Hindi ko na alam ang gagawin ko pero sa ngayon, isa lang malinaw sa akin. Ang puntahan si Cindy at manatili sa kanyang tabi. Ayoko magsisi sa huli, gusto ko siya makita. Gusto kong humingi ng tawad at gusto ko bumalik kami sa dati. I'm sorry, Stella. Papasok na ako sa ospital kung saan dinala si Cindy. Naglalakad ako sa pasilyo patungo sa kwarto niya. Habang papalapit ako, mas lalong bumibigat ang paghakbang ko. Hindi ko alam kung paano ko siya kakausapin at kung ano magiging reaksyon ko kapag nakita ko na siya. Pero kailangan kong lakasan ang loob ko. Hindi ko alam kung galit ba siya sa akin dahil sa ginawa ko sa kanya, pero handa akong tanggapin ang hinanakit niya. Mapatawad na lang ako at mabawasan ang nararamdaman niyang sakit. Nasa tapat na ako ng pintuan ni Cindy nang biglang mabukas ang pinto. Tita? Miguel, anong ginagawa mo dito? Kunot noong tanong ni Tita. Hindi niya kasi alam na susunod ako dito. Gusto kong makita si Cindy. Hindi ka na dapat nagpunta dito. Ayaw niyang makita mo ang kalagayan niya. Hinila niya ako malayo sa kwarto ni Cindy. Miguel, mas makakabuti kung hindi mo siya makita sa ganong kalagayan dahil yun ang gusto niya at hiling niya. Nag-umpisang mamula ang mga mata niya. Ramdam ko ang paghihirap niya. Malaki din ang pinayat ni Tita simula ng huli namin pagkikita. Ginagap ko ang kamay niya. Tita, please, let me see her. Gusto ko siyang makita. Hindi ko kaya na hindi ko man lang siya makausap, makasama at maalagaan. I want to stay with her. Gusto ko siyang alagaan, bagay na hindi ko nagawa sa nakaraang taon. Pagmamakaawa ko sa kanya. Pero Miguel, may asawa ka na. Nabalitaan kong kinasal ka na. Ayokong si Cindy ang maging dahilan para magkaroon kayo ng problemang mag-asawa. At alam mo din na ayaw ni Cindy yon, di ba? Paliwanag niya sa akin. Isa yon sa nagustuhan ko kay Cindy. Alam niya kung paano rumespeto lalo na sa kapwa niya babae. Kaya siguro di na rin niya ako hinabol dahil alam niya ikakasal na ako sa iba. Tita, please, kahit ngayon lang pagbigyan niyo ako. Hindi ko rin kayang mapanatag kung hindi ko siya makikita at makakasama. Kinasal man ako sa iba, pero si Cindy pa rin ang nasa puso ko. Kung hinayaan lang sana niya akong alagaan siya, hindi ko sana siya nagawang saktan ng ganito. Gusto ko pong bumawi. Alam naman po ninyo kung gaano ko kamahal si Cindy. Pagmamakaawa ko kay tita. Kung yun ang mas makakabuti para sa inyong dalawa, wala na akong magagawa. Mahinang sambit niya.
Niyakap ko si tita upang magpasalamat. Hindi ko akalaing maunawaan niya pa rin ako kahit alam niya na ikinasal na ako sa iba. Simula kasi nang maging kami ni Cindy, nakita nila kung gaano ko kamahal si Cindy at inalagaan. Kaya siguro naging magaan ang pagtanggap niya sa akin. Ano kaya ang magiging reaksyon ni Cindy pag nakita niya si Miguel? At paano na si Stella? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po.